Sa ating balitang sports, nakalusot ang T N T Tropang Giga sa Meralco Bolts makaraang isalba sa huling sandali ng kanilang import na si Rondae Hollis Jefferson para tapusin sa score na one hundred one to ninety-nine ang kanilang laban kagabi sa forty-ninth season ng P B A Commissioner's Cup. Bumida si Rondae nang maipasok ang game-winning free throws, may sampung segundo ang nalalabi sa laro. Nagawang mahabol pa ng Bolts ang twenty-three points deficit pero sa huli napigilan nito ni Hollis Jefferson na nagtapos sa twenty-four points at thirteen rebounds para iposte ang third straight win ng T N T. Ang Meralco naman nasadlak sa four three record. Samantala sa iba pang laro, nakapagtala o nagtala ng ikalawang panalo ang Phoenix laban sa Terrafirma one hundred twenty-two one hundred eight.